Ang sinasabi ko lang ay tuklasin natin ang ating mga sariling potensyal. So halimbawa ay unggoy ka, tapos gusto mong maglangoy sa pinakamalalim at huminga doon, pero hindi ka naman isda, kaya hindi mo magagawa yon. Mas mabuti na lang ay umakyat ka ng puno at doon ka na lang magtira, doon ka kumain ng saging at iba pang mga prutas. Sinasabi ko lang ay tuklasin natin ang ating mga sariling potensyal. Maging honest talaga tayo sa ating mga sarili, sa ating mga damdamin, sa ating mga kakayahan, sa ating isipan, sa ating mga likas yaman, sa ating buhay, para ang magiging desisyon natin ay mapapanatili natin at magiging maayos para sa ating buhay sa lahat ng aspeto. Magiging masaya tayo tapos meron din tayong pagkukunan ng kabuhayan. Yan ang mas maganda.
Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healers School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healers School. Salamat po at God bless.